It's time to read the gift. Warning you may cry to Mama. Warning you may cry kay Aldrich. Dear Mama, thanks for visiting. Hope you visit next year. You're one of my best grandmas ever.
Remember to smile from Killian.
Yan ang sweet na message ni Killian kay Aldrich eh. Dear Ninong, famous vlogger in the Philippines.
Ano nilagay diyan?
<laughs> Nag-iiyakan tayo ngayon. At ngayon, na-delay yung flight namin. Magbo-boarding na dapat kami. Feeling ko may rason kung bakit na-delay flight natin.
Bakit?
It's time to read the gift. Killian's special gift.
Gift o letter?
Gift, letter. So, ha?
Sakit na mata ko, ayoko na. Sakit na mata ko.
Okay lang yan. Um, warning you may cry to Mama. You may cry. Warning you may cry kay Aldrich. Bakit sa akin walang warning <laughs> you may cry?
Remember to smile from Killian.
O, si Mami na muna. Wait lang. Binuksan na ni Mami eh.
Alam alam niyo guys, talaga namang nasabi ko na 'to, kapag pumupunta tayo na binibisita ang ating mga isa sa mga mga mahal natin sa buhay, napakasaya. Pero yung masakit, yung iiwan mo na sila ulit, yung pabalik ka na sa bansa mo.
Babalik naman, babalik naman tayo sa kanila eh.
Pero madalas kami nang pupunta dito.
Hmm.
Kasi nagre-request si Killian na dapat nga tomorrow daw eh, eh hindi naintindihan ng bata na napakalayo.
Hmm.
Kaya magre-request siya three times a year o mas mad mas madalas pa.
Madalas. Pero tsaka kasi good terms na tayo sa lahat.
Oo, kasi in good term naman kami, co-parenting sila ni Aldrich at okey na lahat yun.
Okay na. Hmm. Okay na. No problem na.
Kaya natutuwa ako dun sa bata, lumaki naman at sa loob ng two and a half years na hindi ko nakita namin, okey naman ang kalagayan niya.
Hmm. Ako rin. Happy ako.
So, I'm happy for mommy niya.
Gusto niya ako magbasa?
Okey. Kasi 'to si Killian nagbigay ng letter sa amin, isa-isa kami.
Oo. Binigyan kami ng tig-isang letter. Pati din si Daddy, pati si Keichik, si Aterian. So, dear Mama, thanks for visiting. Hope you visit next year. You're one of my best grandmas ever. Well, basically, all my grandma are the best. I really miss you. This was a great holiday. Thank you for taking care of me, loving me, even pranking Ninong with coffee toothpaste. I thank you for everything you gave me. Sorry if I have done all the bad things I've done. I'm sorry. I hope you visit next year or even better this year again. Love you always. Lots of love from Killian.
Meron pa.
You know, lots of love from Killian.
Ah, lots of love.
Ang sweet ni Killian, no?
Alam niya, oo.
Naalala niya lahat.
Alam niya lahat.
Yun nga ang maganda kay Killian eh. Napaka-matured na bata at napaka-sweet na, sweet na bata.
Hindi, message nyo, naiyak na kayo. <laughs> Grabe na.
Kagabi pa ako umiyak kasi katabi ko siya natulog sa hotel. At nagre-request siya na wag na daw kami umuwi.
Hindi naman pwede.
Eh, hindi naman pwede kasi siyempre yung family namin nandito sa Pilipinas.
Mm. Okay.
Pero I promise him na madalas kaming pupunta sa Australia.
Mm. Si Aldrich naman. Ikaw raw basa.
Mm. Oh, binigay niya sa akin si Luffy. Sabi ko, gusto ko si Luffy eh, pero gusto niya.
Ah, binigay pala sa... Hindi
Binigay niya sa akin.
Ay, ang cute!
naman pala yan, ah.
Hindi, ako, binigyan ko siya ng maraming stickers. Sabi ko, can I have Luffy? Sabi niya, no, I like Monkey D.
Mm.
Luffy.
Pero bandang huli, binigyan niya rin sa'yo.
Oo.
Aww.
Si Killian, bumili siya ng ganito para ibigay sa akin.
Mm, sweet nga. Lahat tayo binigyan.
Uy, si Among Us, oh. Favorite niya rin to eh.
Excited na ako sa letter niya sa'yo. Go.
<clears throat> Dear Daddy Aldrich, I put One Piece characters in the envelope.
Because you said you wanted some.
Ha.
Ganda.
Ano to? She wanted some.
Dad, thank you.
Oh, Dad, thank you for everything. I am sorry.
I'm sorry if I had done anything bad to you. You put an effort for me. Oh. Oh.
Ano to?
Yan ang sweet na message ni Killian kay Aldrich eh.
Ano na?
<laughs> Sakpa, naiyak, naiyak din ako.
Di ba?
Naluha ako sa message ni Killian.
Ano nilagay niya?
<laughs> Nag-iiyakan tayo ngayon. Ang sweet na message ni Killian kay Aldrich. Parang sabi niya, no? Ah, alam niyo na nag-effort si Aldrich. Alam niyo na nag-effort. Pumunta dito.
Ah.
Hmm. Sana daw mag-visit again kasi ma-miss niya ulit kayo. Grabe ka naman, Killian. Sa letter lang.
Ah, si Killian matured mag-isip ngayon.
Mm-mm.
Nakita ko siyang nine years old. Matured siya mag-isip.
Basahin ko pa ba yung sa akin?
Oo, oh, kasi.
<laughs> May sticker din ako. Ng One Piece. Isa lang sa akin, putik niya. Nice message for Ninong. Ang haba din ha. Dear Ninong, famous vlogger in the Philippines. Wow, Killian. Thanks for visiting me and thank you for everything. Thank you for inviting me to vlogs too. I had fun. I will miss you. But not Kirian. Kasi Kirian tawag ko sa kanya. Niloloko ko siya. Killian, Kirian tawag ko. Good job on getting the score ninety-five on dancing. Please visit next year and always remember me. So I remember you. Lots of love from Killian. Monster.
Grabe no, meron siyang specific na ano, specific na memories talaga sa bawat isa sa atin.
Matured siya.
And syempre, we will be back, Killian. Thank you for the letters. Wala akong masasabihin kasi mapapanood ni Killian to.
Ha? Mm, balik kami, Killian. So,
<laughs> Pinaiyak mo ni Killian si Dad. Pinaiyak mo si, pinaiyak mo si Ninong, pinaiyak mo si Mama.
Eh eh, natural na ano lang yun, natural feeling lang yun kasi mahal natin yung bata.
<laughs> Oo nga. Ah. Mm, mm.
Especially daddy niya si especially mahal ni Aldrin siyempre anak niya.
Mm.
Kaya nga nagkaayos na lahat, hinanap namin talaga siya.
Mm. Mm.
Pero at the end nagkaayos na.
Mm.
So, ta natural lang na pakiramdam yun na nagkita kayo sobrang saya for two and a half years na hindi kayo nagkita then yun nga lang paalis na ii aalis ka na iiwan mo ulit yung anak mo, masakit talaga.
Oo nga. Oo nga.
Kasi si Lord may mga kanya-kanyang plano, na may plano siguro si Lord para kay Killian.
Oo. Mm. Oo, and yun, again, maraming salamat sa, sa stepdad at saka sa mom ni Killian kasi, ah, na-feel talaga namin yung warm welcome din na kasama siya na nabinigay sa amin and naging all goods yung co-parenting at yung bonding, yung visitation na ginawa namin ngayon. So, big, big thanks sa kanila. Yun, syempre babalik ulit kami dyan and hope to see you again and bond with everyone again soon. Yun, so parang message ko na rin sa kanila to. Pero yun guys, tama na yan. Pinakita lang namin sa inyo na okay na lahat, okay kami, and gaano ka-sweet talaga si Killian as a person. Swerte talaga, swerte talaga kami kay Killian. Lahat kami kasi blessing siya sa, para sa buhay namin lahat. And ngayon, hintayin na lang kami mag-board and babalik na tayo ng Pilipinas. Okay guys, so boarding na kami. We're going to the airpl- airplane now. Hello Philippines! Kita-kits mga kabayan. Wow, taray ng mga kabayan.
Kita-kita tayo and the wars begin tomorrow.
Mga ka-Team Gina. Yes, the prank wars is on again after this.
Prank war.
Ngayon kasi medyo nagbakasyon lang tayo, di ba? Siyempre nag, uh, liwa-liwa lang tayo. Nag, ano lang tayo, nag-bonding-bonding lang tayo with our my pamangkin and Aldrich's son.
Tumawag si Killian?
Pero ngayon, balik na tayo sa prank wars. Sino mas malupit mag-prank? Sino mas maiinis ang isa? Team Aga o Team Gina? Tingnan natin. Pero ngayon, pumunta muna tayo sa aeroplano kasi kailangan muna natin lumipad. Flight muna, di ba? Okay, dami ko na sinasabi. Pinaka mamimiss ko dito yung ano, cold weather. Kasi pagbalik na natin sa Pilipinas, hot weather na.
Yes.
So, ayun, let's go! So, dating gawin, transition ulit tayo. Ngayon ay nasa Perth tayo, yan o. Perth. At pagbalik natin, after seven hours, ay tayo ay nasa Hey! At ngayon, nandito na ulit tayo sa bahay ng Team Ching. Di ko alam kung maayos yung transition na yun o hindi. Pero babalik na ulit tayo sa Prank Wars. At ginabi na tayo guys. So, tinan nyo. Ay, paggabi na. Dahil sa sobrang haba at traffic ng biyahe. Pero ngayon, let's go Team Aga versus Team Gina ulit. Abangan ng mga daily vlogs natin starting tomorrow. Kita-kits bukas. Where is my baby boy? Oh my God! Oh, oh, how are you, baby? How are you? How are you? Ano, ano, ano? I miss you! Oh, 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 no, no, no. No, no, no. Mama. Hmm.